Umalma si uh, Vice President Sara Duterte, si Bato de Duterte, ah, si Bato de la Rosa at uh, at uh, mga D D S dito sa ginawa ng uh, Philippine Embassy ng welfare check or chinek nila kung buhay pa ba. <laughs> Kung ano na ba ang kondisyon ni former President Rodrigo Roa Duterte sa loob ng kulungan sa I C C. Kung maalala natin, paulit-ulit na binabanatan nila ang Marcos government dahil uh, kinidnap, dahil pinabayaan, dahil pinapahirapan ang isang Pilipino na, pin, uh, na dapat tulungan, presidente pa naman, at Pilipino yan, may obligasyon tayo gawin ang lahat uh, to protect daw a fellow Filipino and a president at that. Pero ngayon, yun na nga ang ginawa ng Philippine Embassy sa The Hague. Galit naman sila, wala kayong karapatan para tingnan, para checkan si Duterte. Ha? Anong gusto nyo gawin? Patayin siya? <laughs> Napaka, napaka contradictory talaga. <laughs> Napaka, iba talaga ang pag-iisip ng mga D D S. Di ba masaya pa kayo dapat? Dapat masaya pa kayo na binisita pa kayo? Di ba parati nyo sinasabi yan na pinabayaan ng Marcos government si Duterte? Di ba dapat happy pa kayo? Ay, buti naman. May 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 care, may may may, may kwan pa, may uh, may kalinga, nagpakita ng ng kwan ng tulong ang Philippine Embassy kay former President uh, uh, Duterte. Eh, di ba kung may sakit ka, mas masaya ka pa na may magbibisita kayo sa'yo, magtatanong sa'yo, doktor ban o, o lalo na sa abroad kung nagka-problema ka, masayang masaya ka kung tinutulungan ka ng, ng Philippine Embassy. Ha? At uh, mas mas uh, i- mag-ingay ka pa sa media kung pinabayaan ka ng Philippine Embassy. Pero ito lang pagkakataon na isang former president at lalo through, through his daughter ay galit na galit dahil chinek upan si Duterte ng Philippine, ng Philippine Embassy officials. Galit na galit sila kasi bistado na hindi naman totoo, nagsinungaling na naman sila. Nagdrama na naman sila sa I C C na, na may sakit si Duterte, hindi na daw maalala yung, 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 yung mga pangalan ng mga anak, hindi na daw maalala ito, hindi na maalala yun kasi humingi nga sila ng deferment of the pre-trial uh, pre-trial hearing, ha, kahapon, at pinagbigyan naman sila.
Habang ginagawa pa rin ng, ng I C C ng pasuri sa mental health ni Duterte kasi marami na raw bagay hindi maalala, pero depensa niya yun. O Mister President, kinausap mo niyo ba si Garma? Yeah, sinabihan niyo ba si, si Garma, sige, patayin yan, itong budget yan. Hindi ko maalala. Uh, naalala niyo ba kung sino itong Garma na naging, naging girlfriend niyo at na uh, binigyan niyo ng order na ganito, ganon? Hindi ko maalala. Totoo ba na kayo umutos kay Bato gumawa ng memorandum as P N P chief, uh, establishing Oplan Tokhang at may marching order para patayin ang mga suspected addicts at bigyan ng reward ang pulis? Hindi ko maalala. Mister President, naalala nyo ba na inorderan nyo itong si, uh, si Arturo Lascañas na pumatay? Hindi ko maalala. Kilala nyo ba si Ar- sino ito si Arturo Lascañas? Hindi ko maalala. Ganon. Ganon depensa nila. Kaya ngayon, naniwala naman sa kanila ang I C C. Naniwala at uh, minove yung date ng uh, ng uh, uh, gusto pa nga nila indefinite, ibig sabihin forever eh, yung date ng pre-trial. Pero sabi ng I C C, hindi. Suriin muna namin si Duterte. So yun nga ginawa ng Philippine government. Nag, nagpadala sila ng mga eksperto dyan. At siguro nabisto nila na okay naman pala si Duterte. Dito nagagalit si Sara. Kaya naglabas si Sara ng, uh, ng statement. Ha? Sabi ni Sara, nakatanggap na siya daw siya ng disturbing information from Malacanang uh, uh, na binisita daw, inorderan daw ni, ni President Marcos na bisitahin yung embassy official si Duterte sa The Hague. Ha? At uh, in the, uh, they pretended to do welfare check daw to interview Duterte. Ha? Uh, ang ginawa daw dito, abuso daw sa uh, rule ng I C C. Pero kung abuso, bakit pinayagan ng I C C na pumasok? Ibig sabihin, hindi naman abuso. Ah, uh, sabi nila, uh, ito daw ginawa na walang permiso sa kanila, although may permiso sa I C C, uh, has placed the life of Duterte in danger. Ah? <clears throat> At kung may mangyari daw kay Duterte, dapat daw ready daw ang Pilipinas para sagutin kung may mangyari kay Duterte. Chinek pa nga kung buhay pa, chinek pa nga kung loko-loko na ba, may mental problem na ba, chinek na nga kung dapat ibalik, iuwi na dito, ilagay sa Mandaluyong mental, galit pa kayo? Ha? Sabi pa, sabi pa ni Sara, if such sham Pekeng welfare check, check are allowed to continue, then the I C C and the Philippine government must be prepared to answer fully and directly for any harm that comes to former President, in, including Duterte, uh, President Duterte, including should the worst happen, his death in custody, or uh, uh, as a direct as a direct result of these intrusions, the false uh, pretense of conducting a welfare check. Ang pangit naman ang grammar. So, ang pagsulat. So, kung meron daw mangyari kay Duterte, kung wari mamamatay siya, so responsable daw ang Philippine government at ang I C C sa pagkamatay niya dito sa well, well, welfare check, check. So ano kaya? Inakusa man nila si Marcos na pinapatay si Duterte, nag-check lang, mamamatay na si Duterte bukas. Ayaw mo nyo pa yan? Ma- mahatulan naman yan guilty. Mas mabuti pa kung mag-goodbye na lang, di ba? Ha? So sabi nila, order lang daw ito ni President Marcos disguised as consular functions. At we strongly object it. Ha? Uh, sabi niya, Duterte does not need you. Our family will take care of him. Eh, problema kasi, ginagamit nyo yung kunwari, meron na siya cognitive dissonance or yun nga, ganito na, hindi na maalala, ulianin na. Ha? Cognitive dis akwan, hindi na hindi na maalala, siguro hindi na rin na uh, hindi na rin na uh, alam kung paano mag-jingle lang man o ano, di ba? So yun. At uh, hindi lang si Sara, pati si Bato. Pati si Bato, mangiyak-ngiyak pa kanina. Nag-deliver ng privilege speech ukol dito. Panoorin natin.
Also would like to avail of the privilege hour. May we recognize the good gentleman, Mister President?
Senator Ronald De La Rosa is recognized.
Thank you, Mister President. Mister President, today I rise on a matter of personal and collective privilege. Last March eleventh, twenty twenty-five, former President Rodrigo Duterte was allegedly kidnapped by International Criminal Police Organization, Interpol, with indispensable cooperation from our authorities. He was then handed over to the International Criminal Court. Counting from today, it has been more than six months since that fateful day. Halos pitong buwan na po mula noong araw na sapilitang kinuha sa atin o kusang sinuko ng kasalukuyang administrasyon ang presidenteng mahal na mahal ng napakaraming Pilipino.
Just this morning, I read a social media post on the official page of our Vice President Sara Duterte about alleged sham welfare checks conducted on former President Rodrigo Duterte. Let me quote her statement. I have received disturbing information from Malacanang that a report about former President Rodrigo Roa Duterte was submitted to President Ferdinand Marcos Junior by the Philippine Embassy in The Hague. The officials entered the detention unit under the false pretense of conducting a welfare check and interviewed former President Rodrigo Roa Duterte. Welfare, Mister President, checked by the very same ones who say who caused the former Philippine president, quite possibly the most well-loved Philippine president, to suffer in foreign jurisdiction. <clears throat> Anong klaseng welfare kaya ang kanilang sinisiguro? At kaninong welfare? Bold of them to assume that they are in any position to look into his well-being, when in the very first place, securing his well-being should have meant utmost respect for his person, as well as refusal to surrender him to a foreign court. Not because he was the sixteenth President of the Republic, but perhaps more importantly, because he is a Filipino. How could those who, months ago, could have
Kaya nga ginawa ng welfare check dahil Pilipino. Sabi nyo, pinabayaan niya. Kaya nga nag-welfare check dahil Pilipino. <laughs>
follow proper legal procedure be now expected to conduct a lawful welfare check? At sa tingin niyo ba, Mister President, komportable si former President Duterte na kasama ang mga opisyal na ito? Sila na bahagi ng administrasyon na dumakip sa kanya. Hindi ba in layman's terms, kung na high blood ka sa isang tao, mas gusto mo na lang siyang iwasan? At kung makita mo siyang muli at magtatanong pa siya sa iyo ng kung ano-ano mga tanong tungkol sa iyong welfare, ay tiyak na maha-high blood ka lang ulit. Isn't it safe to assume that their presence merely reminded President Duterte <clears throat> of the grievous injustice he was made to face on that fateful day in March this year?
Gugustuhin ba ng isang tao na tumanggap ng dalaw mula sa mga nilalang na maaaring maging sanhi ng pagkulo ng kanyang dugo? Welfare check ba ito o operasyon para mapaikli ang buhay ng dating Pangulo?
<laughs>
Kaninong welfare ba ang gusto nila niyong mapabuti?
Inako, inaakusa na nila yung Marcos administration of assassination, ha? <laughs>
Baka ang mainam ay bolahin niyo na lang ang inyong mga sarili. Huwag niyo nang sayangin ang buwis ng taong bayan sa inyong kasinungalingan. Huwag niyo nang idamay ang dating Pangulo sa pagpapalapad niyo ng papel.
Eh kayo kasi nagdrama na naloloko na. Hindi na maalala yung pangalan ng mga anak. Isipin nyo yan. Hindi na makilala yung mga anak. Eh kayo nagdrama eh. Ngayon takot na takot kayo. Binis, binisto kayo ng embassy officials na puro drama lang pala. Puro scripted lang pala. Sakit-sakitan lang pala. <laughs> Kaya iyak kayo ngayon. Bistado na kayo. Huli ka, Balbon. Kaya nagbalbas na si Bad para pwede ko sabihin, huli ka, Balbon.
Sabi nga ng mga insp- inspirational post sa social media, you cannot heal the same environment that hurt you. You cannot heal the company of those who merely stood and watched while you were harmed. Ang tingin ba ng administrasyon na ito ay hindi kayang alagaan ng kanyang pamilya si former President Duterte? More to the point,
Hindi naman kasi, parang hindi naman sila lahat doktor eh. Bakit doktor ba si Sara? Dan, magaling man doktor ng mga dokumento like uh, Mary Grace Piattos at Siomai Ocho. Pero hindi doktor. Doktor ba si Doktor ba si Pulong? Magaling magdoktor ng fifty-one billion na flood control funds nakuha sa, sa Duterte administration. Pero hindi doktor. Doktor ba si Baste? Magaling man doktor ng mga babae, pero hindi naman doktor. Doktor ba si Kitty? Magaling mag-model, pero hindi naman doktor. Si Honeylet, doktor, pero ba, pinagbawalan ni Sara. Kung talagang may sakit, pinag, bakit pinagbawalan ni Sara bumisita si Honeylet? Yan ang tunay na doktor. Ano, I mean, nurse. Nurse. O tingnan nyo, huling-huli kayo sa drama nyo.
What was the interview for? Paano kaya nila pakikinabangan at gagamitin ang findings nila tungkol sa welfare niya? Para saan? Sapilitan nyo na ngang ipinadampot sa mga dayuhan, pupuntahan nyo pa sa kulungan nang wala man lang abiso sa pamilya. Isn't that adding insult to injury? Can't you, just for a while, cut the old man some slack? Mamahinga naman kayo mula sa pagdaragdag ng sama ng loob kay Tatay Digong.
Sino ba naman nagdrama? Napapunta na sa mental si Tatay Digong nyo.
With all due respect to our Philippine Embassy in The Hague, I, along with so many of our fellow Filipinos, asked for answers. Mister President, ever since this year began, I can no longer count the number of issues that have plagued our country and demanded always our utmost attention. Often our deepest outrage. I believe I need not enumerate them anymore. And just last week, Mister President, we began our one hundred day countdown to Christmas.
Pati Christmas.
Therefore, I would not take it against the ordinary Filipino if they happen to forget what happened on March eleventh, twenty twenty-five. But I haven't forgotten. F P R R D to some, Tatay Digong to so many of us, and Mayor, Mayor Rody for me, is a man whose destiny clearly, unequivocally, unequivocally preceded him. Para sa isang mayor na nagdadrive ng taxi upang ikutin ang kanyang syudad at sigurad
O sige, drama na yan. Iniikot mo na kami dyan, Bato, ah. Pati, pati Christmas, nasama na sa argumento. Eh, hindi ba sabi ni, ni Duterte na stupid God? Hindi ba meron rin na uh, kaya may Christmas tayo dahil uh, Jesus Christ was born on Christmas Day? Eh, <laughs> akala ko ba stupid God? Ngayon, uh, parang sinasabi mo, let him enjoy Christmas. Ay, grabe talaga yung mga, yung mga drama nyo. Ah, ang layo-layo, contradictory. Nagrereklamo kayo, pinabayaan si Duterte ng, ng uh, Philippine government. Ha? Pilipino, hindi tinutulungan kapwa Pilipino. Ngayon, guma- bumisita para gumawa ng welfare check dahil Pilipino rin yan, nakakulong dyan. Unless, ang tingin nila, Chinese na yan, nakakulong dyan. Kaya hindi pwede gumawa ng wel- welfare check ng Philippine, Philippine Embassy.
Da, sa the Netherlands. O so kung Chinese yan, hindi nga pwede talaga. Sayang ang pera ng bayan. Pero sabi nyo, Pilipino pa yan eh. Eh bakit nagagalit kayo? Eh dahil nabisto na. Pero hayaan mo ba to? Hindi na sila gagawa ng welfare check dyan. Ikaw na mag-welfare check. Ikaw pa na papalit ng arinola ni Duterte. Itatapon yung arinola ni Duterte. Malapit na ba to? Malapit na. Sabi nga nila, be careful of what you wish for. It may just come true. Kayo ni Bong Go, malapit na. Hindi na kailangan gumawa ng welfare check. May tagatapon na ng arinola. Ha? May, may tagalinis na ng sapatos. Ha? May tagasuklay na ng buhok. Taga-masahe sa paa. Meron na. Hindi lang isa. Dalawa, baka tatlo pa, pati si Sara. Di ba ang saya-saya nyo dyan? Kung mangyari yun. Malapit na ba to? Malapit na. Just relax. Your wish will come true. Time is uh, is uh, running fa- running out fast for you. Dalawa lang yan ba to? Kung hindi ka una makulong dahil sa mga <laughs> flood control project mo, baka bukas babanggitin ka na ni Bryce Hernandez na isa sa mga tumanggap o si Bong Go. Dalawa lang yan. Either mauna ka makulong sa malversation of public funds, bribery, ha, and other relevant cases, or mauna ka maaresto ng I C C. Relax ka lang. Jail is, uh, at uh, kung nakakulong ka na, doon ka na magwi-wish na may gagawa na man, lang man ng welfare check sa'yo. So sige, hanggang dyan na lang muna tayo. Gusto lang natin bago, before the night ends, uh, i-expose lang ito na uh, another, another funny, stupid, and, uh, and somehow contradictory statement nila. Una, nagrereklamo, pinabayaan daw isang Pilipino ng Philippine government. Ngayon naman, uh, chine-check kayo, tinitingnan kung buhay pa ba, tinitingnan kung tao pa ba, tinitingnan kung Pilipino pa ba, sumasakit naman yung tiyan nyo, inaakusan nyo pa yung gobyerno na, na ginagawa ito para patayin si Duterte at responsi- responsible daw ang I C C at ang Philippine government kung mamamatay si Duterte. So ano ba talaga, kuya? Nahilo na kami sa mga drama nyo ni Sara Duterte.